Ano na naman niluluto ngayon natin?
Pork steak.
Pork steak lulutuin natin for dinner?
Yeah.
Pork steak by Ate B.
Pork steak tayo.
Yan ang ating dinner.
Yeah.
Nagre-ready na.
Si ate ang cook ngayon.
Si ate ngayon, buti na nandito si ate. Hindi ako magluluto. No? Ate Rose, sino mas masarap magluto? Si ate o ako?
Parehas po. Sabi ko na eh. <laughs>
Ah? Hindi, gusto ko isa lang sagot mo. Charot. Char lang.
Mamili ka, Ate Rose.
Mamili ka, Ate Rose. Sino mas masarap magluto?
Isa lang.
Charot lang. Lahat naman masarap. Diba? Siyempre, tayo yan eh. Kaya kakain dapat masarap, char.
Tama.
<laughs> Tama.
Baka malait.
Nag-start ka na magprito, ate?
Yeah.
Ano yan? May asin yan? Wala?
Wala.
Ah, walang asin. Ganyan lang.
Wala, ganyan lang. Hinugasan ko lang mabuti ang ating pork, tapos, yun.
Ano yan? Butterfly, kineme?
Butterfly cut na pang pork.
Anong parte ng karne yan?
Ay, ewan ko ba? Basta pang pork steak daw.
Ang pork steak. Butterfly.
<laughs> Butterfly cut. Wala siyang kahit ano kasi nasa sauce ang lasa.
Yan sauce ni ate. Of course, anong ginamit natin sauce?
Select.
Select, ang favorite namin.
At ang ating vinegar, select.
Ay, may vinegar din to.
Of course.
Konti. Oh. Yan, daw ang sauce na gagamitin mamaya.
Tapos meron din yan ground black pepper. At lalagyan ko siya ng brown sugar.
Ah. Brown sugar.
At sabi nga ay feel-feel ano eh. <laughs>
Tansya-tansya.
Tansya-tansya. Pag feel mo na, okay na yan.
Pwede na yan. Ayan, naprito na ni ate ang mga pork. Anong next na ginagawa, ate? And then, magigisa ng sibuyas, white onion, saka onion leek.
Niluluto ko ang sibuyas. Yes.
Yum! Sarap ng aming dinner.
Ay, so.
At ngayon, dadako na tayo sa pinakang paborito kong segment ng video na to, Char. Ang pagtikim ng sabaw na ginagawa ni ate. Sabaw ng pork steak. Ganun lang pala ito, pakukuluan lang, ate.
Sa kulo lang yan.
Masarap na maasim-asim.
Yes.
Matamis na maasim-asim, na maalat.
Yes. Yes.
Sarap. Siguro kailangan palutuin yung suka. Papakuluan lang.
Yes.
Sarap.
Pakukuluin lang.
Sarap. At ngayon, ibubuhos na ang sabaw. Ganun lang kabilis. Ang bilis lang lutuin ito, guys. Masarap at mabilis lang lutuin. Tama-tama, nagugutom na to si David.
Yeah.
Ayan na ang ating pork steak ala Ate B.
Yes.
Yum! Kakain na tayo. Lindy, gutom ka na?
Opo, sir.
Ha?
Nagutom ako sa
Samoy. Ate Rose, kain tayo. Nag-ready na si Ate Rose ng ating dining table. Busog ka pa? Ano? O, sige.
Ito na, ay, naku, pagkain. Tikman ang luto ko, Ate Rose.
Ate, alam ko ba tayo na kumain? Hindi daw kasi masarap.
Ah.
Sabi ni Ate Rose.
Hindi po sir, parang yung kinain ko kanina, nandito pa.
Kailangan mong tikman.
Mahina kasing kumain talaga si Ate Rose. Bukas na lang kakain ni Ate Rose yan. Let's go.
Kailangan mong tikman habang bagong luto, Ate Rose. Ang sarap niyan ay nasa bagong luto.
Yes, pag mainit pa. Diba?
Yes. Kaya sumubo ka kahit kaunti.
Yes. May kanin na tayo. Ay, hindi pa luto ang kanin natin.
At ikaw naman ay sexy.
Malapit na maluto, tapos kakain na tayo. Yan! Pork steak ala Ate B. Yan, kakain na kami. Simple lang ang ulam namin. Isang ulam lang kami kasi kami naman ay matipid sa ulam. Pork steak na napakadaming onion leeks at saka white onion. Let's eat na, Ate Rose. Hindi, ate. China. China, hindi ka nakakain na. Si Tito David mo naliligo lang. Let's eat! Thank you, ate, for cooking. Pork steak.
Welcome.
Lindy, hindi ka nakain na.
Sino dito?
Si
Chino?
Sino?
Chino.
Halika na, Chino.
Hindi kakain si Ate Rose tsaka si China. Dito masarap yung luto. Char.
Ah, Charis.
Char lang. Kain na tayo. Oh my God. May natira pa ang nilaga.
Sarap mo.
Oh. Hindi natikman ni Pepe.
Sarap ng nilaga.
Kain tayo.
Let's go.
Tikman na natin ang pork steak ni ate. Oh my God.
May gulay yan?
Ano, wala. Ano lang, onion leeks.
Onion leeks.
Ito na ako. Gusto ko may taba ng konti.
Sarap.
Nakakagana.
Thank you, ate.
Welcome.
Sarap, masarap.
Sarap, Chino.
Lambot ng ano.
Sarap po. Sarap, Linz.
Sarap po.